City Center Mall mga kamaster. Isa rin din yan sa bili muna tayo ng makakain mga kamaster. Bili muna tayo ng makakain. Punta tayong shopping mall. Wala na tayong makakain mga kamaster. Baka matumba tayo sa ating trabaho. Kaya punta muna natin muna yung groceryhan para makabili tayo ng makakain. Ayan pala mga kamaster, dyan lang pala yun, no? Tawid lang sa pinagtrabahuan ko yung bibilhan natin ng pagkain. Tatawid lang ako dyan sa stoplight. At yun na. Pasok sa loob. Doon yung bibilhan ng pagkain. Kaya malapit lang. Kung walang stoplight, mga 3 minutes lang ang lakad. Makakarating na. Kaso, siyempre, pag stoplight, kailangan natin huminto. Tayo masagasaan. Mahirap na. Ayan o. Dito pala ito sa Doha. Ayan mga kamaster o. Ayan, mga kamaster. Hintayin lang natin mag ano yung stoplight. Ayan o. Diba? Maganda mga kamaster. Ayan o. Diyan tayo papasok mga kamaster sa VIP car parking. Doon. Mga kamaster, pupunta rin sila ng shopping mall. Dito ang tataas ng mga building mga kamaster. Ayan o. Yun, may ambulansya pa mga master. May ambulansya. Ayan, mamadali. Siyempre, ambulansya, diba? Kailangan magmamadali. Ayan. Ayan, nahinto tayo mga kamaster sa stoplight. Andun na yung ambulansya. Diyan pala, City Center Mall mga kamaster. Isa rin din yan sa mga malaking mall dito sa Doha. Ayan, di ba? Tatawid natin, hintayin lang natin mag-green yung stoplight. Tatawid na tayo mga kamaster. Ayan mga kamaster, ang tagal, ang tagal mag-green mga kamaster. Hintayin natin mga kamaster, tabi-tabi tayo, baka masagasaan tayo mga kamaster. Ayan, siguro mag-green na yan ngayon mga kamaster, takbo na tayo mga kamaster. Ayan mga kamaster, nakalapit na tayo sa shopping mall mga kamaster. Ayan, shopping mall. Dito tayo papasok dyan sa VIP parking. Diyan. Kuha muna akong pera mga kamaster. Kuha muna tayong pera kasi wala tayong pang-withdraw. Wala tayong pambili.
Ayan, pasok na tayo, mga kamaster. Ayan tayo shopping mall. Ayan. Okay, mga kamaster. Mga kamaster, nakauwi na tayo. Ito pala yung nabili natin, mga kamaster. Itlog na brown. Itlog na brown, naka-sale kasi kaya nabili natin. At saka siyempre ito yung mga gulay natin, kamatis, sibuyas, bawang, yung okra. Yung nabili natin, mga kamaster, sa ating pag-shopping. Ayan, salamat, mga kamaster.